Ang proseso ng pagtatanim ay natapos sa isang maliwanag na flash ng berdeng ilaw. Saglit na nagulat si Fang Yi sa biglang pagsabog ng kapangyarihan, ang maliit, simpleng puting bulaklak ay ganap na nabago. Ang mga talulot nito ay bumukas sa isang maganda, tulad ng lotus na bulaklak, at ang mga dahon nito ay lumaki at nagniningning, lahat ng ito ay kumikinang na may malakas na berdeng aura. Ang bagong pinalakas na bulaklak ay agad na nagsimulang magpakita ng impluwensya nito. Naglabas ito ng napakalaking alon ng desolation energy, ang mga ugat nito ay bumabalot sa lupa habang kumukuha ito ng kapangyarihan. Ang epekto ay instant at mapanira, ang berde, malusog na kagubatan sa paligid ng Fang Yi ay naubos ang buhay nito sa ilang segundo, ang mga puno ay namamatay, at ang lupa ay naging alikabok. Siya ay namangha sa dalisay, masamang kapangyarihan ng desolation attribute, ilang saglit lang, kinain na ng enerhiya ang buong bahagi ng kagubatan at mabilis pa ring kumakalat. Nang magsimulang kumupas ang liwanag ng bulaklak at lumiit ang anyo nito sa mas maliit na sukat, alam ni Fang Yi na kailangan niyang umalis. Kung hahayaan niya ang proseso na magpatuloy, ang malaking pagkagambala sa enerhiya ay tiyak na makakakuha ng atensyon ng Spiritual Energy Association. Bumaba siya at binunot ang kumikinang na bulaklak sa lupa, mga ugat at lahat. Alam niyang ang parke na ito ay isang mapanganib na lugar para sa gayong eksperimento, dahil napakalapit sa sentro ng lungsod, tiyak na napanood ito ng asosasyon, na nag-aalala tungkol sa kung paano ang spiritual energy revival ay maaaring gawing mapanganib na banta ang kahit na normal na mga halaman. Napansin niya ang tumaas na bilang ng mga security camera at ang kakulangan ng sinumang tao sa parke nang dumating siya. Habang papalayo siya, hawak ang bago niyang premyo, may napansin siyang hindi kapani-paniwala, ang bulaklak ay sumisipsip pa rin ng enerhiya mula sa himpapawid, nabubuhay at maayos pa rin nang hindi nakakonekta ang mga ugat nito sa lupa. Mas tinignan niya ito ng malapitan, bakas sa mukha niya ang ngiti ng pagtataka. Natagpuan niya itong mahiwaga na ang espiritualidad nito ay hindi man lang humina mula ng hilahin pataas, lalo na't ito ay isang ordinaryong wildflower sandali bago niya ito pinili. Ito ay humantong sa kanya sa isang malalim na conclusion, sa pamamagitan ng pagbibigay ng desolation attribute sa halaman, nabuksan niya ang potensyal na ebolusyon nito, na inilagay ito sa isang landas tungo sa pagiging isang bagay na mas malaki kaysa sa dati. Nang malapit nang umalis si Fang Yi sa parke, isang malakas na alarma ang umalingawngaw sa kagubatan. Ang pulang ilaw nito ay kumikislap, isang malakas na robotic voice ang nagbigay ng seryosong babala.
Lumampas ang abnormal na halaga, agad na napagtanto ni Fang Yi na kahit sinubukan niyang magmadali, inalis pa rin niya ang monitoring system ng parke. Nang walang pag-aaksaya ng oras, kinuha niya ang kanyang bagong nakuhang desolation na bulaklak at mabilis na umalis. Ilang milya ang layo, sa isang high-tech na control room na may label na Spiritual Energy Revival Plant Research Department, ang parehong mga alarma ay umalingawngaw, ang mga technician ay nag-aagawan, sumisigaw na ang anomalya na halaga ay nababaliw at hinihiling na malaman kung ano ang nangyayari. Mabilis na ibinigay ang isang order. Ang lahat ng mga tauhan ay dapat magsuot ng kanilang mga bracelet na protection, pumasok sa parke, at agad na humarang sa lugar, na pinipigilan ang sinuman sa pagpasok o pag-alis. Isang pangkat na nakasuot ng buong proteksyon ang pumasok sa wala ng buhay na bahagi ng kagubatan. Sinuri ng isang miyembro ang pagbabasa sa kanyang wrist device, na nagpakita ng mapanganib na mataas na halaga na 30. Nabanggit niya na ito ay nakakatakot na mataas. Para sa paghahambing, ang insidente sa Qingqing University ay nasa pagitan lamang ng 8 at 10, at maging ang malakas na Dark River Lava Dragon ay umabot sa 25. Idinagdag ng isa pang miyembro ng team na ang orihinal na antas ng espiritual na enerhiya ng parke ay hindi pa lumampas sa 10. Habang ang isa sa mga mananaliksik ay kumuha ng sample ng lupa, isa pa ang nagulat ng kanyang kakaibang mga natuklasan, ang kahalumigmigan ng hangin, temperatura sa ibabaw, at sikat ng araw ay ganap na normal. Gayunpaman, ang lahat ng mga halaman sa lugar ay tila naubos ang kanilang buhay sa loob ng ilang segundo. Nagpasya ang pinuno ng pangkat na kailangan nilang lumapit sa gitna para malaman kung anong uri ng espiritual na katangian ang maaaring nagdulot ng gayong kaganapan. Gayunpaman, habang ang isa sa mga miyembro ay humakbang, ang isa pang mananaliksik na may salamin, na tila isang senior member, ay sumigaw sa kanya na huminto at huwag lumapit. Binalaan niya sila ng may seryosong autoridad na huwag hawakan ang anumang bagay, na kinilala ang natitirang enerhiya bilang katangian ng desolation. Pagkatapos ay tinanong niya kung alam ng sinuman sa kanila ang tungkol sa baging na kamakailan lamang ay bumaba mula sa langit. Ang mga nakababatang mananaliksik ay natigilan sa katahimikan. Sa wakas ay natagpuan ng isa sa kanila ang kanyang boses, napagtanto na may lumalaking kakilakilabot na ang senior researcher ay nagsasalita tungkol sa kasumpa-sumpa na malademonyong baging na naiuri na bilang isang A-level na mutation. Kinumpirma ng senior researcher ang kanilang mga takot.
Nakatayo sa harap ng isang makamulto na imahe ng baging na may mga kaluluwa ng mga biktima nito na nakulong sa base nito, ipinaliwanag niya ang pinagmulan ng nakakatakot na kapangyarihan nito.
Ang dahilan kung bakit ito nakamamatay, ang dahilan kung bakit ito pumatay ng napakaraming mga pioneer, ay ang likas na katangian ng desolation nito, isang malakas na kakayahan ng parasitiko na nag-alis ng puwersa ng buhay mula sa lahat ng nakapaligid na nilalang, na ginagawa ang lahat ng nahawakan nito sa sarili.
Ang batang mananaliksik, na malapit ng tumuntong sa patay na lugar, ay napahawak sa kanyang dibdib, pinagpapawisan at hinihingal sa takot.
Nagpasalamat siya sa kanyang superior, napagtanto na siya ay naligtas mula sa tiyak na kamatayan.
Ipinaliwanag ng senior researcher na ang lugar sa paligid ng anumang halaman na nagpagising sa Desolation Attribute ay isang dead zone, kung saan ang sinumang pumasok ay kakainin ng kanilang life force. Naalala niyang nakakita siya ng data sa isa pang ganoong halaman sa Sia Country, isang nabubulok na sinaunang puno sa isang ipinagbabawal na lugar sa One City na agad na sumira sa anumang buhay na malapit dito. Tumingin siya sa paligid sa walang buhay na clear na may seryosong pag-aalala. Napansin na ang mutation ng mga halaman sa bagong panahon na ito ay hindi maaaring balewalain. Mula sa kanilang nalaman, ang katangian ng desolation ay ang pinakamalakas na maaaring gisingin ng isang halaman, at ngayon, bilang karagdagan sa sinaunang puno at ang celestial na baging, isang ikatlo ang ipinanganak. Naputol ang lecture niya nang may tumapik sa balikat niya.
Nagulat ang research team nang makita ang mabagsik na mukha ni Major Hanley, na dumating kasama ang sarili niyang grupo ng mga sundalo. Sinabihan na ang mayor tungkol sa sitwasyon. Inutusan niya ang lahat ng mga mananaliksik sa site na magpalit sa mga advanced na protective suit na dinala ng kanyang mga tauhan, at sundan siya sa kontaminadong lugar. Sa pangunguna ni Major Hanley, ang bagong gamit na koponan, na ngayon ay sinamahan ni Su Qingying, ay matatag na humakbang sa dead zone. Habang sumusulong sila sa kanilang mga scanner, gumawa sila ng isang serye ng mga nakalilitong pagtuklas. Wala silang mahanap na pinagmumula ng desolation energy, at ang aura mismo ay mabilis na kumukupas. Ang level ay bumaba sa 25 sa ilang minuto mula noong dumating sila. Sumalungat ito sa kanilang nalalaman tungkol sa Celestial Vine, na dapat ay makagalaw. Bumaling si Major Hanley kay Su Qingying, na nagmumungkahi na imbestigahan nila ang lugar ng mas malapit. Pumayag naman siya, seryoso ang ekspresyon niya. Habang sinimula ni Major Hanley at Su Qingying ang kanilang investigasyon, dalawang miyembro ng team na may kumikinang na asul na aura ang nagsimulang subaybayan ang daloy ng natitirang espiritual na enerhiya. Ang mga landas ng enerhiya ay humantong sa kanila mula sa mga panlabas na gilid ng dead zone pabalik sa isang solong panimulang punto. Habang papalapit sila, huminto sila, puno ng gulat ang kanilang mga mukha. Napagtanto ng mayor at ni Su Qingying ang nakakatakot na katotohanan ng magkasabay. Ang pinagmumula ng desolation energy ay hinukay at inalis. Hindi makapaniwala ang isang researcher na nakasuot ng protective suit sa kanyang narinig, nagtatanong kung paano naging posible ang ganoong bagay.
Alam ni Major Han Li na kung ang isang tao ay tunay na may kapangyarihan na pumasok sa isang Desolation Dead Zone at nakawin ang pinagmulan nito, ang kanilang pagkakakilanlan ay napakahalaga. Si Su Qingying, gayunpaman, ay may isa pang teorya. Nagpakita siya ng isang kumikinang na datapad sa Major, na nagpapaliwanag na pagkatapos magpatakbo ng isang malaking pagsusuri ng data, nakahanap sila ng isang tao na ang mga paggalaw ay tumugma sa pangyayaring ito at sa isa pang kamakailang mutation. Ang file sa screen ay nagpakita ng larawan ni Fang Yi, ang kanyang pangalan ay malinaw na nakikita. Noon lang, sinabi ni Major Li kay Su Qingying na ipapadala niya sa kanya ang lahat ng impormasyon ni Fang Yi, na nagpapatunay na malamang na siya ang parehong pioneer na nakausap niya. Sa pamamagitan nito, itinaas niya ang kanyang sombrero, sinabing ang iba ay nasa kanyang asosasyon na hawakan.
Naiwan mag-isa sa mapanglo na kakahuyan, hinawakan ni Su Qingying ang datapad, ang kanyang ekspresyon ay isang malungkot na pangunawa. Pagkalipas ng 2 oras, pabalik sa kanyang apartment, maingat na inilagay ni Fang Yi ang kanyang bagong desolation na bulaklak sa isang maliit na palayok. Napangiti siya sa pag-aakalang ito ang unang beses niyang mag-alaga ng bulaklak.
Magiliw niyang pinangalanan itong masunurin na maliit na puting bulaklak, at sinabi rito na dahil mayroon na itong katangiang desolation, ito ay maglilinang ng mag-isa at magiging isang makapangyarihang katulong para sa kanya. Alam niyang malaking tulong sa labanan ang espesyal at nakakaubos na kapangyarihan nito, at ang simpleng itsura nito ay magiging perpektong pagbabalatkayo, na madaling maitago sa kanyang pinsan. Habang marahan niyang hinawakan ang isang talulot, naisip niya na sa mapanganib na bagong mundo, ang hilaw na kapangyarihan ay bahagi lamang ng equation. Ang tunay na susi sa tagumpay ay ang pagkakaroon ng mas maraming lihim na armas. Ang tahimik na gabi ni Fang Yi ay nag-ambala nang tumunog ang kanyang telepono sa mesa. Kinuha niya ito, nagulat nang makita ang caller ID, si Old Wang. Agad niyang nakilala ang pangalan bilang kanyang kaibigan noong bata pa, si Wang Liang, na hindi niya nakita sa loob ng 3 taon mula nang umalis siya upang sumama sa hukbo. Isang maikling flashback ang nagpakita sa dalawa bilang matalik na magkaibigan sa kanilang mga araw ng pag-aaral, isang bond na naputol nang biglang ipahayag ni Wang Liang ang kanyang desisyon na magpatala. Sinagot ni Fang Yi ang tawag. Sa kabilang dulo, sinalubong siya ng masayang boses ni Wang Liang, nagtatanong kung nakabalik na ba siya sa bayan at inanyayahan siyang uminom sa dati nilang lugar. Nagulat si Fang Yi sa biglaang nangyari, tumawa lang si Wang Liang, idinagdag na mayroon siyang isang malaking sikreto na sasabihin sa kanya at hindi siya dapat mabigla kapag narinig niya ito. Gayunpaman, ang tila magiliw na muling pagsasama ay isang maingat na binalak na setup. Matapos ibaba ang telepono, nalaman na hindi nag-iisa si Wang Liang. Siya ay nasa isang silid, nag-uulat sa isang matigas at mabigat na peklat na babae na may mahabang pulang buhok at isang mataas na ranggo na uniporme ng militar.
Si Su Jingying ay nasa hapag din, kinumpirma ni Wang Liang sa opisyal na ginawa niya ang itinagubilin, pagkatapos ay gumawa siya ng isang espesyal na kahilingan, na humihiling na kung hindi si Fang Yi ang taong hinahanap nila, ginagarantiyahan nila ang kanyang kaligtasan. Ang pulang buhok na opisyal ay naiinip na tinapak ang kanyang daliri sa mesa, malamig niyang inalis ang pag-aalala nito, inutusan siyang gawin na lang ang kanyang misyon at huwag gumawa ng anumang bagay na hindi kailangan, dahil sa matinding kawalan ng pakiramdam, idinagdag niya na kung si Fang Yi ay naging maling tao, dapat lang na ituring ito ni Wang Liang na isang parusa para sa kanyang kaibigan.